Ay, wala akong signal daw. Hindi ko na yun. Ay, hmm. Kasama daw niya si Sir Julius.
Hindi alam mo, hindi alam ni misis ako kasama.
So, parang bunso, malaki ng kahoy.
Eh, ano sabi? Patay ka.
Yan, laki nga no.
<laughs> Ay, hindi daw alam ni Marimay na siya kasama tapos kinuha na ko ng video.
Kaya nga, kaya kaya na yun nag-umuwi pa eh.
<laughs>
Paano yung dalawa? Oo nga, nasa right ano tayo, place. Because that tree is, I see in the vlog.
Hintayin natin.
Saan din eh.
Na, na.
Mamaya hintayin natin. Uy, ang dalawa baka maligaw.
Hindi, lagyan mo dito arrow.
Iwanan ko na lang ang damit ko.
Yan.
Para makikita yan.
Bago hindi nakita.
Ha?
Ay, pala naman eh.
<laughs>
Ta.
Maniknik po.
Yan, may kiraan po.
Sabi.
Nagaraan po.
Naputol mo na ang puno mo rin.
Oo, tatanim yan. Hindi naman itatanim yan para gumanda.
Alin dyan kayo?
Narinig mo na?
Sana tayo sa La Virginia na lang pumunta.
<laughs>
Hindi, hindi, na, hindi, hindi tayo maano sa trending.
Oo nga naman.
Oo, oh, yan.
Ano, re?
Ayan. Ha? Oo, oo. Private na yan.
Eh, ba't natin papasok ay private pala?
O, sige no, kay Wendex eh, private yan. Dire-diretso na tayo.
Yan na, naghulok na akong dala.
<laughs>
Hoy, magpaalam kayo. Baka tayo mga ano ka?
Yan, may tao naman. Ayo.
Bago po kayo pumasok dito.
May tirahan po. May tirahan po. Iba yan. Iba pa to.
Pagka po daan.
Dito raw. Iba pa to. Yan, iba pa yan. Ilan yun? Iba.
Oo nga.
Iba yan. Yung pinunta natin doon isa araw.
Sabi ang dalawa.
Iba yun. Yung pinunta natin yun, no? Eh, maganda. May tayo man. Hindi, iba.
Yan pala.
Iba pa yung pinunta natin. Yung doon, yung kabila. Kabila. Pero maganda po ako. Ito rin yung daan papunta doon eh.
Uy, ang dalawa.
Yung kabila.
Hintay muna natin ang dalawa.
Oo nga.
So yan mga kanayon, kami naiwan na. Baka kami maligaw.
Yan, may kambing.
Punta kami ng Sitio Latag. Mga kanayon, no? Ganda ng daan dito, may balingbing pa rito. Yan, yung mga balingbing. Ito, puno ng balingbing, oh.
Nasaan? Are, bawang ko. Pero, wala kang hinog.
Paparto pa sa mga mo ha. Yun, hinog!
Wala.
Ang dami yun!
Saan?
Yun!
Akit!
Ah, baka bawal. Ano? Ito madami nagbayaw.
Oo nga, mamaya pagbalik.
Sarap niyan.
Ay, wala naman tayo panungkit.
Masustansya rin yan eh.
Ano, masustansya.
Ah, kambing, oh. Ayos yan.
Kambing mo.
So ayan, mga kanayon, pupunta natin yung waterfall sa sinasabi na ano, sa Sitio Latag. Pero kung tawagin po daw yun, eh, ano, yun daw yung Bitin.
Dito na ta.
Kasi nung nakarating ng, ng Bitin, matagal na ang panahon. Siguro twenty years. twenty.
Kung hindi kami nabitin, parang
Ako ata noon mga kanayon ay ay seventeen years old, sixteen years old nung, nakara, nung last ako nakarating doon sa kay Bitin.
ano, lunes machine.
So ngayon hindi ko na alam kung ito ba ito yung sinasabing Bitin o ito yung sinasabi lang Sitio Latag na waterfalls daw.
At kung bibitinin pa kami.
Ayan, kung bibitinin pa kami. So yan, tingnan natin kung maganda nga ba.
Siguro,
Kung ito nga ba yung bitin na yung bitin na sinasabi. Kasi napakatagal na namin hindi nakakarating uli doon. So ayan, ngayon lang uli, year twenty twenty-five.
ito. So, saan tayo?
Ah, uh, ano ba nga? July no? July.
Ay, saan ka tayo?
Yan, hindi ko alam. Parang,
Sabi ng hintayin tayo.
kung alam na dalawang dam pinagsangahan doon eh, no? <laughs> May dalawang pinagsangahan mga kanayon. Bahala na kung saan tayo,
Asa kayo!
kung saan, ano, wala nakasulat doon eh. Walang note nakalagay na this way. Puntang Bitin, ay puntang,
Saan Bahala na. Sa makarating.
eh, hindi pala. Hindi na din ata.
Saan kayo?
So mga kanayon, hindi namin alam kung naligaw na kami. <laughs> Kasi first time na namin, first time lang namin ito dinaanan. Pero pag kami pumupunta at kay Bitin, doon pa sa mataas na kahoy. Doon kami dumadaan. So yung bahala na kung saan tayo susuot.
Sabi ng hintayin. Lagi ng rakitsit. Ay, nasa gitsit. Hindi din dumaan ng mga yun, walang kapak.
Saan kaya mga kanayon? Ang ating daan papunta. Parang dito.
Hindi tayo ano no.
Lumiban, sila lumiban dito. So yan mga kanayon, hindi namin alam ang daan papunta roon sa Sentyo. Bayaw, saan napunta? Sitio Latag.
Sitio Latag, Halang, barangay Halang.
Sa Halang, barangay Halang daw. Yan dito. Hindi namin alam kung dito sila dumaan. Yan o mga kanayon, dito kay Dada, no? Halina ng tubig, oh.
Parang hindi dito dumaan ng mga yun.
Oo nga, dapat maghintay mga ina.
Sabi lang hintayin ka tayo sa gitna.
Sige, pasok.
Hindi din dumaan ba yun, mga yun?
Baka yung daan diretso yung kanina.
Sige, yan, yan, yan. Sige.
Doon tayo bumalik.
Hindi, yan. Hindi. Ah, mga kanayon, ito, may dinaan kami rito ng ano, nakarang na kahoy, ang laki oh. Ang ganda oh. So yung mga kanayon, oh. First time lang namin ito pinuntahan. Uli. Yan, kaya ni Bayaw. Ni pare ayan, ngayon din lang. Kaya hindi namin alam ang daan.
Tagal pa nga ngayon nakarating.
Yap.
Sana kayo!
So yan, baka ligaw na tayo mga kanayon. Yun.
Sana kayo!
Yun, nasa kanan daw. Shortcut kami rito. Yun, nandun.
Kanan!
Kanal!
O, kanal!
Kanal! Yun, mga yun, nandun.
Okay. Saan? Okay, dito kami!
Yun, yun. Sige, una na kami!
Oo!
Alam namin dun da, alam namin dun daan ito, kahit hindi.
Tama!
Yun, yun, yun.
Yeah!
Yeah, kita na namin kayo!
Oh!
Kita namin kayo, yan na!
Ito na! Bembang na! Layo! Bay, di tayo ligo. Ay, di tayo ligo.
Hindi ito.
Hindi, hindi na dito tayo ligo.
Ay, may bato malaki, wala yung bato. Ayun o.
Kaya nga.
Yung ating pinunta, walang batong malaking ganyan.
Ingat, baka madulas. Mamay. Okay.
Yan o, may dadaanan kayo ritong tulay. Nandito ang tubig oh. Pare, sa dito may talunan oh.
Kaya, magandang tanghali ho.
Magandang tanghali sa inyo lahat.
Magandang tanghali ate.
Yan, baka may labong.
Hindi ka napunta yung mga vlogger.
Sina uh, Papa She.
Yan, si Maring Isa Motong Vlog at saka si Maring Kire Motong Vlog.
Oo.
Naglalakbay na sa kalawakan.
Nakasama yung sina Shider. Sa mga ano, ilang ilog natin dinaanan. Ilang ilog na ating dinaanan, oh.
Ilog, ilog, ilog.
Mga na, madulas dito ah. Adventure! Woohoo!
Sarap pagkano dito, mag-airsoft. Puta mo! Sarap mag-airsoft dito.
Oh, magandang kahoy ito. Oh.
Pahon daw yun.
Paano niya, may pandaan yan.
Dapat pala sipit ang nakadala.
Yan, mga kahoy naman yung natin dinaanan.
Nature.
Yap, yap.
Nature, nature.
Ang daming kawayan, oh. Baka may labong. Oh. Yaw ba? Aba.
Oh, ano? Gusto mo? Hindi, una na ikaw.
Hmm. Video natin. Lagi kita na, lagi na naalas ng tsinelas.
Eh, hanapin mo na lang pag ako'y nawala.
Hindi, may G P S ka.
Oh, pag nalakad pala ako.
Nakakapamayat na.
Good luck po.
Malayo pa ga?
Sakto lang ho.
Good luck ko.
Ang daming dalang pagkain ng mga batang yun.
Mga lima araw. Station.
Bakit good luck?
Alam na mahirap. Mga may bahay dito ng luma, oh. Hindi natapos sa haba-haba ng nilakad namin. Pagkatapos, may makikita ka ditong bahay, oh. Sayang, oh, hindi na tinapos, oh.
Nasa pa yung China.
Siguro bakasyonan to.
Yan yung pinag-aagawa ng China. Tsaka Pilipinas.
Yo, pinag-aagawang isla. Ay, pundok.
Parang isa ano ka, okay ka pag ah.
Oh.
Awit na, kembot pa. Saan?
Saan?
Pababa, tataas! Saan?
Itong agbang!
Oh, ito nga.
Aba, ano yon? Saan ka bababa? Sa Matarik, sa Mapantay? Siya, patay na. Naglason. Ay, paano ka pare, eh, mga ano ito? Bigay Treasure Mountain niya.
Ah, treasure, treasure, treasure hunting. Baba, sabay na ba?
Pare, nakasalubong mo kayo kabayong puti.
<laughs> Patraw na ako para gumawa ako.
Balik ka na. Good luck daw, good luck.
Oh.
Hindi tayo sa ace. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Ayaw ba?
Ayan ah.
Adventure.
Adventure Trail. Woo! Salamat po, Imagine Adventure.
Yan oh, mga kanayon oh. Gantong kadali ang daan dito.
Nandiyan na, vlogger na pataas sa kahoy.
So narito na tayo. <laughs>
Aroy! Aroy!
Ganito mga dadaanan natin mga kanayon oh.
Naka-adventure?
Adventure ito.
Ito ang adventure.
Hindi na susunod yun.
<laughs> Kaya nga. Ayan oh, adventure to adventure.
Adventure.
Tanda niyo paganda.
Mga kawayanan at kung anong dinaanan dito mga kanayon oh.
Pero hindi niyo mapapansin.
Hindi masarap magtaguan sa gabi.
Iiwanan ko nga sana yung aking gamit.
Yan. Ba't dapat man tiniwan mo?
Oh, malapit na.
Ah!
Huh.
Ayaw pa mo.
Pahinga muna.
Ang mga kanayon, oh, matarik ka na ha.
Mga kanayon, nandiyan na, malapit na.
Yan, singkamas to ah. Singkamas na ligaw ito. Singkamas yan eh. Ito, singkamas yan. Singkamas na ligaw.
Tayo may sama mga kuya. Hindi na, kita ko na. Ayaw pa mo. Gusto pa mo. So, mga nang kanayon, kanayon.
Oh! Ganito, uh, pag first time talagang ay isipin na mahirap. Pero pag ito eh, sa, pangal sa pangalawang oh, balik dito, maalwa na.
Pwedeng ulit-ulitin.
Kasi hindi pa naman natin alam ang tunay na daan eh. Yung mga kanayon, ang daming tubo rito. Siguro yun ang pinagkukunan nila ng tubig.
Source of mineral.
Uh, source of mineral water. Mga no? Napaka ano dito, liblib.
Napakaangas.
Ayun oh. Ang matatandaan nyo lang dito, yung uh, ano nyo lang, yung pinagdaanan ng tao. Yun lang makikita nyo para kung alam nyo may daan papunta sa pupuntahan na, na ano, waterfalls daw yun.
Naririnig mo na gayo.
Eh, malapit na.
Yun oh. Yun sila oh.
Woo! Ano? Bukas uli!
Yun sila oh. Umahon na. Kaya pala sabi na mga kasalubong namin, good luck.
Good luck. Ha? Dahan-dahan.
So yan mga kanay, kung kayo paparito at balagar kayo, mas mahirapan kayo. Dapat kayo ay dapat may kasama, dapat may kasama kayong taga-video.
Pasend nyo na lang po ang GCash. May vlogger. Food lover.
Yan.
Kailangan ng tour guide.
Yan ang tour guide.
Tour guide.
Tour guide ang kailangan the best dito talaga dito.
Pag brother, ah,
Pero ano ng tubig oh.
Pwede na, papasami naman mare.
Oo.
Yan, dyan tayo aahon, nakakita tayo dyan oh.
Salamat po kay Mother Nature.
Yap, yo!
Good luck na lang daw, sabi ng mga kasama.
Tarik, mga na yun. Sige. Try baka ako na mag-video. At ano.
Yan, diyan ka muna. Diyan ka muna, diyan ka muna.
Sige. Sige.
Ah.
Bibigyan ko kayo ha. Diyan muna kayo.
Yeah.
Ako magaling sa akin.
Yon!
Bukas ulit!
Napakatarik. Kaya gaya ng sabi sa inyo, dapat meron kayo kasama.
Alright. Salamat po! Yan.
Oh, nakali.
Higop. Pump.
Yan, tubo, ari patubig na rin ah.
Oo.
Yan oh. Yan, ganyan kalaki yung tubo na sa ano. Yan natin sa may Laguna. Bato Spring, ganyan tubo.
Oh.
Hindi oh.
Yeah.
Ang delikado kurenting to.
Basta vlogger, sweet lover.
Oo. Sweet, ano yun? Sweet bimbang.
Ba, may kuryente.
Ayun.
Danger.
Oo. Yun ang, ano yan, yung kuryente ng ng makina ng ano, no, ng pump.
Tutoy, malapit na harap.
Tubo.
Parang niyo yung sisigawan daw.
Dan.
Marami kang tao, boss.
Oh, shout out kay Tutoy.
Dalawa.
Ang kita na, sasabihin mo.
Shout out. Tara, kain ng mangga. Ayaw mamigay.
Kanino, kanino, shot, kanino? <laughs> Ito ang adventure, sinasabi. May forty minutes na kami lalakad, mga kanayon. Malapit-lapit na raw.
Shout out.
Ay, mga kanayon, kung kayo magagawin dito ha. Punta tayo sa Sitio Latag, may mga kurente rito. Ingat na, huwag kayong hahawak. Tsaka yung bato, yung dadaanan nyo, madulas. Kung maaari, huwag kayong tatapak sa mga gantong kahoy. O yan. So, sa mga batong gantong makikinis. Madulas, mga kanayon, ha. Paalala lamang po. Okay.
Alright.
Yung hindi alam ng asawa mo, nakarating ka dito.
Yeah.
Oo, yung pala may ibang may, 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 may minabembang na iba.
Binebembang pala ng iba.
Oo, binembang ng iba, hindi alam ng asawa na narito na pala.
Yun. Dito takbuhan.
Oo, yung tagpuan ng bembangan. Ano, no?
Shout out. Eto na. Makikita na.
Yan o, may tubo.
Yan na, tubo. Uh, shout out.
Yan, dito, dito na.
O, yan na nga. Wala na iba. Uh.
Meron pa dyan sa taas.
Shout out. Tubog na. Yun, doon, sa dulo, pare. Doon, doon, may falls.
Nandito kay Biting.
Ha?
Yun.
Layo pa.
Doon, dito na, hindi. Sa dulo na yun.
Na lang tayo. Oo nga. Ang layo na.
So marami mas maganda. Marami maganda rito. Kaso mas maganda roon. Nandun talaga yung kay Bitin. Doon pa ang kay Bitin. Pag kami pumupunta riyan, ang daan namin mataas sa kahoy. Kasi taga mataas sa kahoy kami. So yan, doon, no? Dito. Yan, ganda. Linis ng tubig, oh.
Handa, handang.
Ayan mga kanayon, ang hirap dito. Ayan na. Oops. Ah. Malamig ang tubig oh. So may daan dito mga kanayon, no? Kailangan may kasama tayong mga babae dito dinadaan. Ay, talagang asawa ko, talagang gusto na niya masubo, maranasan tong daan dito. Oh, mama to siya. Kumapit ka, patayin mo muna ang cellphone mo. So, ano, may dating sardinas, oh. Yan ang ating ulam. Sarap. So, ito na mga kanayon, ito ata yung pupunta natin. Yeah. Woo! So, yan mga kanayon, narating na rin natin. Woohoo! Mga kanayon, ang layo ng ating nalakad. Siguro may forty-five minutes o fifty minutes natin nilakad hanggang doon, no? Layo. So, marami tayong dinaan ng mga mga ano, mga alon, yung mga alon, yung mga falls na ano, na ilog, yan, mga ilog. Malinis ang tubig mga kanayon, no? Sa hirap ng dinaanan natin, pero may maganda tayong mapupuntahan. Magandang lugar. So ito mga kanayon, no? Ganda. Alright. Alright mga kanayon, ito ang ganda, oh. Ah. Ah. Wow. Beautiful.
Baba. Kape. Pag-snake. Sabing ano? Bunga ng ano? Tali. Kaya yung mga niya,
Yan, sabi siya, sa taas yun.
Pero makikita, hindi na. Bago po tayo dadaan.
Malapit na yan?
Oy, bago po tayo dadaan.
O yan, oh. Sulit mga kanayon, kahit mahirap ang dinaanan. Ganda, oh.
Yan, paano ka dyan? Yan sa pool.
Hindi mababayaran ng pera kasi yahan! Yan! Yan! Kasi walang pera. O, diba? Sa bato.
Lagay mo ng sardinas.
Ay, nahulog ang ano?
Ano kaya na sardinas?
Ayun, nandun, nandun, nandun na.
Isa?
Tatlo yun, tatlo.
Ay, parang
Mga pala.
Hindi mo dala
Oo. Pero kung makita ko yun, hindi na iba.
Nahihirapan dito ako, kuya. Wala kasama.
Oh, ilang ko! Ilang ko! Lang! Lang ko!
Hindi ka pwede ka. Sige, sige. That's why I love Bali! Oh, sige, picture tayo, picture, tara, picture!
Tatay, tatay!
Eh! Pati may pati dyan, dito. Wow! Picture, picture!
One!
Oh!
Two!
That's why I love Bali!
Ang lakas ng loob ng bata, ano?
Hindi kinabot.
Ah, may sawa! May sawa!
May sawa ka!
Yo! Tumalon! Yo!
Yo!
Yo! <laughs> Yeah! Yo! Sige nga, talon ka nga, Tutoy!
Manunulay pa yan din sa...
Yung pala, mababa-baba!
Yeah! Sabi ko!
Yeah!
Ay, sasubscribe mo si Papa She. Baka makuntog ka diyan.
Ali, wala nga daw cellphone.
Doon pala!
Cellphone?
Oo.
Siya.
Number!